Naku po, may nakita tayong aircon na pinaglaruan ng either mga bata o di kaya isip bata. Huwag sana tayo magkaroon ng ganitong kapitbahay kung napapansin nyo. Naninira ng aircon na may aircon. <laughs> So yun, bali may lilinisin tayong ano, Samsung brand na aircon. Split type. Ang reklamo ng client is tumutulo na raw dito sa loob, sa indoor. So hindi nila ginamit to na isang gabi, no? Isang gabi, no? Then napansin namin yung pinaka-indoor is, tingnan nyo guys, kulay asul pa naman. Kaya lang pagdating dito, dumi oh, look at the dirty of indoor unit. Yan oh. Yan. Hindi siya masyado marumi yung indoor. Pero dito sa blower, marumi na siya. Kaya lang, pagdating sa outdoor, andito ang dumi. Yan oh, outdoor oh. Silip natin yung outdoor. Ayan oh. Kaya pwersado yung outdoor niya oh. Dahil sobrang dumi. Kaya tinatawag niya na yung technician. At tayo yon. Ayan. So, inaayos na ng kasama natin yung lagayan. Ayan, oh, binabalot yan ha. Mapabaguhan ka man o veterano pagdating sa aircon industry, kailangan mo siyang balutin. Doon, no? Hindi lang yung ulam ng pagkatapos ng party is balutin mo. Balutin mo rin yung ito, ganito. Then, nakaabang na yung plastic natin para kabit. Okay na, bossing? So, yun. May kasabay tayo. Taga-washing naman. Shout out kay bossing. Yun. Yun, powerful. Kay bossing. Yun. Okay na siya. Tapos na yung ano niya. Washing. 5 minutes lang, dol. So yun. Yun yung mahirap sa ano, sa totoo lang, yung mga automatic na yan, di mo masabi eh. Di mo masabi kung kailan siya pwedeng bumigay eh. Kasi electronics na yung nagdala niyan eh. Hindi kagaya ng manual. Kaya, <laughs> kahit ipaalbularyo mo lang yan, kaya gawin yan eh. <laughs> Pero pag mga ganyan, lahat electronics na, wala na. <laughs> Yan. So, yun. Prepare na tayo. Ayan.
Wala ako ng basahan. Wala ako ng basahan.
Ayun, nilagyan natin ng basahan yung blower para hindi umikot. Kasi pwede magkaroon ng friction yan, pwede magkaroon ng supply yung board. Kasi electronics yan. Once na umiikot yan, habang ginagawa, pwede magkaroon ng supply. So, pwede magkaroon ng sira yung board natin. So, para hindi gumalaw yan, inipitan natin ng blower yan. Kahit naka-off ang breaker niyan, possible yun. Di ba, Dol?
Grabe.
Oh. So, yun lang. Grabe ang dumi, oh. Ayan, dumi. Oh. Grabe ba? Oh. Kaya pala mahina, mahina na bumuga at maingay na yung compressor. Kasi pwersado siya eh. Dahil sa dumi. Ano? Tignan nyo naman. Yan oh, dumi. Outdoor. Ito yung indoor. Oh. Lumot, oh, lumot. Oh. Galing sa aircon. Ano? Drainage niya. Oh, grabe. Ang kitata, Dol, ah.
Grabe.
Uy. Grabe ang dumi, oh. Ayan. Hindi na yan pre-installation. Kasi may bayad dyan. May piping na yan, drainage. Yung dati kasi ano yung ginamit, oh, pang kuryente, flexible hose. Oh, ito yung standard. 3/4 ginamit natin. Oh, tumulo na siya galing sa aircon. You know? Oh, tumulo na. So yun guys, siyempre, as usual, titesting bago natin iiwan. Di ba, Dol? Matik yan, Dol, di ba?
Matik yan.
Matik yan, standards. Punta tayo dito sa pinaka outdoor niya. Ito yung outdoor niya, oh. So guys, kanina kasi nung karaan pa, o nung kabit ng unit na to is naka ano siya, yung orange na ano. Ang tawag nito, Dol? Flexible hose. Kalimutan ko tawag nito. So, yun yung ginawang drainage nung, kasi pre-installation kasi, kaya ganito ang ginawa nila, oh. Eh, katagalan nabubutas yan eh. So, Inopen namin sa may-ari na pwedeng palitan kasi nga may mga butas na yan. So yung drainage niya, instead na dadaan papunta ron sa kabilang dulo, dito bumabagsak. So inopen namin sa may-ari na palitan natin ang drainage. So yun, pinalitan namin ang drainage. Ito na, blue pipes niya siya na 3/4. Yan o.
Mukha ng basurahan yung ano.
Yung.
Basurahan eh.
<laughs> Tapos ito. Ito yung <laughs> dati, oh.
Basurahan eh.
Oh. So, grabe, first 10 feet na yan ah. Doon, no? Ayan. Meron at meron talagang ano, yung gumagawa ng yung aircon na instead na may libre pang isang one length na blue pipes, hindi na nilagyan. So, nilagyan lang nila flexible hose. Then, napansin namin, ito na yung unit, oh. Ito na yung unit. Tingnan mo yung pipes. Inikot lang siya. Pero nung sinukat namin yan, hindi talaga siya umabot ng 10 feet. So, sa mga technician, maging honest naman tayo sa ating customer. Kasi kawawa yung customer na nagbabayad ng maayos. Tapos, hindi nyo ibigay yung tamang dapat para sa kanila. Wala pang 10 feet yan. Sinukat yan eh. Eh, metro tayo dyan eh. Ano, yung unit na kaagad dyan eh. Dyan, nakatusok na yan dyan eh. Indoor. Wala pang 10 feet.